Ayan, what's up mga boss. So dito tayo sa Baguio. Ayan. So pagod ako. Ayan. Dito tayo. So kukuha tayo ng mga sayote. Bigyan natin doon sa baba, sa Pangasinan. Ayan. So ang daming sayote sa baba. So harvest tayo. Dito yung sayote parang ano lang nila, dumi. O parang damo lang nila kasi kahit saan tumutubo. So tara, samahan nyo ako, kuha tayo ng mga sayote dyan sa baba. Ayun, tara tara tara, baba na tayo at tignan natin kung anong makukuha natin dyan ng mga bunga. Yes sir. So titignan natin isa-isa. So sa nga pala, dito sa Baguio, mga bunga ng sayote sa mga malalamig. Sa mga malalamig siya tumutubo. Ayan. So nakakuha na ako nung kanina bago ako nag-video, nakakuha na ako ng dalawa. So yun, so binalikan ko lang. Ngayon pa nga boss, dun sa baba wala tayong nakuha. Gawa ng nasa dulo-duluhan na, mahirap kunin, baka malaglag ako, bangin na yan eh. Kung mapapansin mo yung bangin na yan. So dito tayo sa may gilid ng kulungan ng manok. Dito mga boss, ang dami-rami. So yung nga lang, hindi ko maabot yung iba kasi nga medyo matarik yung daanan. Hindi mo makita kasi ang daming dahon ng sayote dyan. Pero buti na lang, mayroon mas malapit sa akin, nakakuha ko mga ilang piraso rin. Sayang din to, lalaki na. Alam nyo ba sa Pangasinan o sa ibang lugar, yung sayote binibili natin, di ba? Per piraso, per kilo, di ba? Eh dito, kumuha ka lang ng gusto mo hanggat may mga makukuha ka. Kasi ito mga boss, kung saan-saan siya tumutubo. Ayun. So kung saan-saan tumutubo to, eh kung maluwang yung nasa likuran nyo na may mga nakatanim, eh kung wala namang magagalit, kuha
Uy, uy, sana all.
Ayan mga boss, so yan o, kuha tayo panungkit.
ka na.
Yan. Kuha tayo panungkit. Kasi yung iba nasa taas, hindi natin makuha. Ang dami. So tara, samahan ulit nyo ako.
At sa kabila naman tayo kukuha kasi dun sa bangin, natatakot ako baka biglang may maapakan ako malambot, eh bumagsak ko pagulong-gulong dun sa likod. <laughs> So dito tayo sa may gilid. So nakita ko may mga bunga sa taas. So buti na lang eh, may panungkit. So susungkitin ko. Habang tinitignan ko, ayun, nakakuha ko. Nakakuha agad ako kasi ang dami. Ikaw na lang magsasawa yan, no? Tingnan mo. Wow! Amazing! <laughs> Alam nyo mga boss, nakakatuwa lang kasi doon sa atin to, doon sa Pangasinan, binibili to sa palengke. Ayan, eh dito kinukuha lang sa likod ng bahay, gilid ng bahay. Basta may tumubo. Ayan, ang dami kong nakukuha oh. Dito pag wala kang ulam, magtalbos ka lang ng kamote, bumili ka lang ng sardinas, saka sayote. Gagawin mo ng ulam yan. Napakasarap kaya ng sayote. Ang dami ng sustansya.
Ayan. So habang tumitingin-tingin ako sa taas ay nahirapan ako dito sa hawak kong panungkit, napakahaba kasi. Ang hirap ipasok sa maliliit na mga butas dun sa taas. Ayun, so nangangawit na yung mga katawan ko. May nakuha pala ako dito, nalaglag. <laughs> So pahirapan talaga umakyat dito kasi nga matarik to mga boss. Ayan. So matarik yan. So nakita ko meron nahulog dun sa taas. So kukunin ko yan, sayang din, sang isa yun eh. <laughs> Ayan, so kung mapapansin mo mga boss, ang hirap talaga pagka malaki <laughs> yung ano mo, panungkit mo, tapos yung saktong kababa lang yung kukunin mo. Ay nako, ang hirap. Ayan, so tiyaga lang, ulam na to eh. Papasalubong ko sa Pangasinan sa bahay kasi masarap ang sayote. Lalo pag nilalagyan ng mga sardinas, yan ganyan, di ba? Sarap. O kaya gigisa mo lang, lagyan ng corned beef. Ayan. So ang dami ko nakuha mga boss. Ayan mga nakuha ko. May nakuha pa ako sa taas, hindi ko na naipakita, pero marami yan. Napuno yung kulay yellow na plastic na yan, punong-puno. So ayan, so salamat ng marami sa panonood at sana sa susunod na vlog natin eh, makakuha pa tayo ng maraming sayote. Goodbye, salamat and God bless. So ayan, kumuha tayo din ng pangulam maya maya. Yes. Solve na naman. Gawin natin ang Pangasinan to.
Sana all.
Para maulam sila, tikman nilang sayote. Ayan, dito kinukuha lang yan sa atin, binibili na yan. Ayan, dito na lang. Yes sir.